Hello guys! For today's video, gagawa ako ng frontal speaker box. Ito pong box ay pwede sa videoke, pwede rin sa pambahay or mga okasyon. Ito po ay malakas sa gustong makatipid sa gastos. Kung marunong ka rin naman gumawa, ikaw na lang po gumawa, makakatipid ka pa. Ito pong box speaker ay dalawang dedosi, dalawang mid-range at dalawang tweeter. Maganda po itong pang videoke or pambahay. Ang gamit ko po dito ay isang one half marine plywood. Mas maganda pong gamitin three fourth plywood ang sa akin. Pang sarili ko lang po yan, okay na po yung one half marine, ang isang pirasong plywood, dalawa na po ang magagawang box. At ang gamit ko rin ay isang stickwell, one fourth na pako, liha, at saka maliit na semento panghalo sa pintura para gawing texture yung box at dalawang paint thinner, isang baby ruler, isang brush, at isang litrong itim na pintura. Yan lang po ang gamit ko sa aking D I Y box pang videoke. Sana nakatulong ang video na ito. Sa hindi pa nakasubscribe, pindutin lang po yung bell para updated kayo sa mga bago kong mga video. Maraming salamat po.